What's up,
Yun!
Good morning mga kabuhay, good morning. Ano, tama yan mga kabuhay. Ikutin natin yan. Dito pala ako ngayon sa may Villa Mercedes. Villa Mercedes mga kabuhay, Nueva Ecija. So, ikutin natin yung nakita natin kanina. Okay. Ikutin natin tong Villa Mercedes. Mga kabuhay. Okay. Ganda. Yan, ikutin natin yan mamaya. Bundok dun. Bundok-bundok yan mga kabuhay. Okay. Yun. What's up, what's up mga kabuhay? Good morning, good morning. Ano, nandito pala tayo ngayon sa may Villa Mercedes. So, ikutin natin to mga kabuhay. Pakita ko muna yung likod. Oh, yan. Bundok-bundok yan. Oh, diba? Kabila naman mga kabuhay, oh. Bundok din yun dun. Hindi ka na makita. So, ayan mga kabuhay, ikutin natin to. Okay, let's go. Yan mga kabuhay. Dito tayo ngayon. Yan, oh. Villa Mercedes. So, ayan. Yan, ano niya. Oh, ito, si ano. Ayan. Miss Mercedes Manglicmot. Ayan. Yan siya. Ayan. Okay. Bye. Ikot tayo dito mga buhay kung ano meron. Ito yung Mga gilid-gilid nila mga kabuhay. Maraming rambutan daw doon. Ayan. Jose Gatchalian Camping Site. Ayan. Tayo. Puno to mga kabuhay. Mangga, mahogani. Ito, di ko alam anong kahoy ito. <coughs> Ito yung camping site nila mga kabuhay ha. Camping site nila to. <coughs> Bundok na yan mga kabuhay, gilid ng bundok. Ano? Ano na? Tama, medyo madilim ah. Ayan. Ayan. Camping site nila to mga kabuhay. Ito yung sa ano, nag-bonfire. Diba? Laki niya, no? Pwede pwede mga ano dito mga kabuhay. Kumpanya. Company outing. Yan, ha? Kahit marami kayo. Kaya pakita ko yung ano nila, cottage nila. Tsaka yung <coughs> mga kwarto. Oh, ayan oh. Yung CR to. Ayan, CR. Dito yan mga buhay. Oh, ayan. Dami. Ano, diba? Company outing mga buhay, maganda dito. Company outing. Kasi malaki kasi to. Oh. Diba? Eh. Ayun, may kalsada pa pala sa taas. No. Kalsada pala yun, kalsada. Tingnan natin yung sa taas kung anong meron doon mga buhay. <clears throat> Oh, ayan. Ihaw-ihaw. Luto-luto. Pwede, pwede dyan.
Tangke ng tubig. Tayo, balik, balik, balik. So mga kabuhay, pwedeng pwede dito yung mga outing ng kampanya. Yan, company outing, pamilya, marami kayo, kahit marami kayo, pwedeng pwede mga kabuhay. Buko. Sa umaga. Yan, mga kabuhay, labas tayo. Oh, may hugasan pa sila dito mga kabuhay. Oh, di ba? Ah, magana ba? Oh, wala. Ah, baka hindi na magana kasi walang nag-ano. Labas tayo mga kabuhay, labas tayo. Tayo sa kabila. Mamaya papakita ko sa inyo yung ano, yung mga pool area. Ganda yun mga kabuhay, maganda. So ayan mga kabuhay. Dito tayo sa may ano. Ay, hingal. Ito ano to eh. Ah, balimbing. Sa amin, balimbing kung tawagin. Yan, ito sa may farm nila mga kabuhay. Farm yan. No? Oh, diba? Pongkan. Farm yan mga kabuhay. Tapos, yun mga doon. Aming uwak. Aming uwak mga kabuhay. Oh. Do. Oh. Uwak! Aming uwak. Dragon fruit. Yan, dragon fruit yan mga kabuhay. Bango. Dragon fruit. Daming uwak mga kabuhay, uwak. Oh. Akyatin natin yun, ano din natin, tingnan natin kung ano yun. Yan, dragon fruit. Yan, farm nila mga kabuhay. Uy, ganda dun. Yan, di ba mga kabuhay, kita nyo na yung view. O, akyat pa tayo ng konti. Ito, di ko alam kung sampalok ba to.
Daming suha mga kabuhay. Suha, oh. Diba? Yan, farm nila ito mga kabuhay, farm. Suha. Oh. Diba? Laki, oh. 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 Suha. Sampalok. Nandun, dragon fruit. Akyatin natin dito mga kabuhay. Ah, ito ano pala to, katambis. Tawagin sa amin, walang bunga yan, tambis. Tawag yan sa ano, Tagalog. Sa tambis yan. Ah, bundok ko. Ay. Ah, mamaya ikot tayo dito. Natin kung anong mayroon dito. Ayun mga kabuhay. Ah, kita mo naman pala lahat dito. Sa baba. Mga kabuhay, ah. Diba? Ano? What's up, what's up? Mga kabuhay. Parang ano lang siya dito sa taas. Lawak pala to. Ah, doon. Pwede siyang parking. Or hindi ko alam kung ano to. Daming uwak, mga boy, uwak. Yan, ah. Yan yung farm nila, oh. Diba? Dami mga buhay. Dragon fruit. Pongkan, tapos dami nila prutas na tanim. Suha, rambutan. Ayun ang tanim dito mga buhay. Oh. Wak! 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 Mahaw! Mahawak! Mahaw! Wak! Huh? So, yan siya, ganun siya kalaki mga buhay yung resort na to. Villa Mercedes. Pang ano siya, resort na may farm din mga buhay. Yan, ah. Liit lang naman yung farm. Mga tanim-tanim nila. Hindi naman siya ganong kalaki. Yan, oh.
Kita nyo mga buhay. Oh, diba? So, yan sa baba. Yan yung baba mga kabuhay. Oh. Papag pa doon banda. So, pagi pa. Diba? Focus natin ha. Yan yung mini farm. So, dito, yan. Yan yung baba. Yan yung bundok. Oh. Ang bundok mga kabuhay. Oh. Yan. Ugjong. Bundok din yan hanggang doon sa kabila. Yan. Pag ano, paikot lang yan. Ano, bundok. Papuntang ano na to mga kabuhay. Pabalir na to. Diba? Yan, puntahan natin yung baba mamaya. Yung pinaka pool tsaka mga kwarto-kwarto, cottage, ang mga villa nila. Yan, di ba? Okay, mga buhay, mga villa, pool, swimming pool, yung mga cottage-cottage doon. Tingnan natin gaano kaganda yung baba mamaya. Ayan, ikot tayo. Dito na tayo dadaan mga buhay. Yan, pababa. Paikot naman to. Okay, mamaya na.